Samantala, isang kainan ang hinold up ng dalawang armadong lalaki sa Quezon City. Matapos pagnakawan, pinaghubad pa raw ng suspect ang mga biktima. Narito ang aking report. Nasa mesa pa sa bungad ng restaurant ang pinagkainan ng dalawang armadong lalaki na nang-hold up sa kainang ito alas 2 ng hapon sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Tila hinintay lang umano ng dalawang hold-upper na dumami ang customer sa restaurant nang magdeklara ng hold up.
Pagdating ko doon, may dalawang mama na doon sa bungad, kumakain na. May pumasok naman ng huling customer magsyota. Pagpasok ng dalawang customer, tsaka sila biglang nag-declare ng isa ng hold up ito.
May apat na customer at tatlong crew ang restaurant nang ito ay ma-hold up. Matapos kunin ang mga cellphone, wallet at pera sa cashier, pinapasok daw silang lahat sa CR ng restaurant. Pero bago umalis ng mga hold-upper, pinaghubad daw silang lahat kasama ang isang babaeng customer at ang cashier.
Hubad, hubad lahat. Lahat, tanggalin mo lahat yan. Pati yan, ibaba mo. Sabi gano'n. Kasi may biglang sisilip sa loob, meron pang hindi natatanggal. Tanggalin mo yan. Sabi gano'n. Hindi, nakahubad kami lahat. Tapos ipilit na sinasara yung pinto.
Naglakas loob na lang daw silang lumabas makaraan ng 20 minuto nang makarinig ng katok mula sa mga taong nais din sanang kumain. Wala pang CCTV at gwardiya ang restaurant, nakaka-soft opening pa lang. Ayon sa pulisya, hindi na bago ang modus na pagpapahubad sa mga customer ng mga papatakas na hold-upper. Ipinakita na sa mga biktima ang rogue gallery file ng QCPD dahil posibleng may record na ang mga suspect na nang-hold up sa restaurant.